So ngayon mga katubo, mayroon akong papakita sa inyo. Ito yung ano, wag nyo, wag nyo gagawin talaga sa pagpapiping ng mga sanitary. Ayan, tignan nyo na lang maigi kung tama ba itong ano, ah, ginawa niya. Papakita ko muna sa inyo bago ko ituro. Ayan, kita niya. Tapos ito yung kanyang katawan. Tapos yan. Tapos andyan yung ano, uh, topping. Yung stock natin, ayan, nakikita nyo yung one na yan, sa six by four. Ayan. Yun, kaya ko naman sinasabi sa inyo mga katubo na huwag niyong gagawin, gagayahin to. Alam niyo kung bakit yung piping niya. Ito yung makikita, float drain yan ng shower. Ito ko sa inyo. Kailangan yung float drain natin sa shower, mga katubo, mayroon tayong sariling uh, ventilasyon. Yun. Kung nakikita niyo yan, yung tubo na yun nandun sa may ano, ah, uh, ayan, yung P V C na yun na kulay orange na ligos, ayan po yung ating ventilasyon. So ang ginawa niya mga katubo, yung ventilasyon niya ay isiniris dito sa ventilasyon ng water closet natin. So ito po yung ating clean out. Ayan, tuturo ko. Yan po yung clean out natin. Ito, clean out. Yung four by four na forty-five. Tapos yung water closet naman natin ay ito. Ang kanyang ginamit sa ano, sa water closet na elbow, ninety, four by four. Okay naman, tama naman yan. Tsaka T. Ang problema lang natin dyan, ito yung kanyang ano, ventilasyon. Yan. Pagkabit pa lang ng tubo, tignan nyo naman, oh, hindi na ipasok ng ano, maigi. Tapos gumamit siya ng Y na two by two para may series dito sa float drain ng ventilasyon. Yan, tama ba? Tama sinabi ko, ventilasyon ng ating float drain. Kasi yung uh, shower drain natin, meron naman talaga tayong sariling uh, ventilasyon. Andun yung ano, ventilasyon niya, hindi niya tinap. Dito niya idinaan. Tapos dito naman sa kabila, okay na to, Y four by four. Tama na yan, Y four by four. Tapos ito naman sa float drain na isa, dito sa lababo, ang ginamit niya ay four by four na T. So hindi ako gumagamit yan mga katubo. Okay lang na tumaas siya. Taas, ang ginagamit ko talaga dyan ay yung Y na four by two. Yan ang ginagamit ko. Tapos, okay naman itong ano, piping niya, yung float drain ng um, ng okay naman yung piping niya dito sa float drain. Tapos ito yung kanyang lababo, okay rin naman. Ngayon, pagdating naman dito sa Y, dito sa dulo ng four by two na Y, tignan nyo, naka-elbow siya.
Walang clavy. Kumbaga, di, pangit talaga tignan pag elbow two by two ninety yung gamit. Ang ginagamit ko dyan ay uh, elbow forty-five na two by two. Dalawang piraso. Ayan, kita niyan. Huwag na huwag niyong gagayahin yan yung ganitong mga kabit, mga katubo ha. Huwag. Ayan po yung kanyang ano, uh, ventilasyon talaga. Yun. Sa may P P R, nakita niyo yung kulay puti. Yan po yung ventilasyon ng ating floor drain shower. Ang ginawa niya, dito niya tinap. Tapos, tignan niyo naman yung itsura, oh, walang clay. Mababa to. Ito ang baba. Sana, yan. Mababa siya. Tapos ito, tignan mo, dinapasok yung uh, forty-five. Tapos yung tubo na bidos, yung forty-five na two by two. Ayan. Dinapasok. Ngayon, ang gagawin natin dyan ay i-repairing ko yan. Ayusin ko yan, mga katubo. Ayusin natin yan. Dahil ang pangit talaga tignan. Tapos, kumbaga sa tao, mga katubo, ah, hindi masyadong makakahinga yung ating ano, uh, floor drain at saka yung ating water closet dito sa ano, uh, ventilasyon natin dahil pinag-isa niya, pinag-C S niya talaga. Makaka ano naman, makakahinga naman. Yun nga lang, medyo mabagal. Ayan. Ayan mga katubo, huwag niyong gagayahin yung ganitong ano, uh, piping. Mali yan. Gamit kayo dito ng ano, ito yung ginamit niyang T na four by two, Y na lang na four by two yung gamitin niyo. Okay lang kahit tumaas siya. Basta huwag lang kayong gagamit ng T. Tapos yung mga ventilasyon yung mga katubo, huwag niyong, huwag niyong isi-series talaga yung mga ventilasyon. Yun po yung mali. So yun. Re-repair natin yan mga katubo. So ito na nga mga katubo yung ating ni-repair. Ito na pa po yung ano, uh, lababo natin. Ayan. Naka-Y na tayo. Pero yung ginamit natin na four by two na Y ay uh, kinatay ko lang yan dahil wala akong fittings. Kaya ito po yung nangyari. Huwag nyo muna akong ibasa. Magtanong muna kayo bakit ganyan yung itsura ng Y ko. Uh, kinatay lang natin yan. So ayan. forty-five gumamit tayo. Dalawang forty-five. Kasi nung una yung ginamit niya rito ay elbow ninety na two by two. So doon, ang ginamit naman natin ulit ay dalawang forty-five na two by two. Tapos yung ating uh, floor drain naman dito sa may lababo. Ayan, pinatayo ko na lang yan. Gumamit tayo ng Y four by two. Yung una ay T na four by two yung kanyang ano, uh, ginamit. So ayan na po yan. Ayan ang nangyari. Tapos ito naman, Ito na yung ating floor drain sa ating shower. Di ba yung unang pinakita ko sa inyo, nandoon sa gilid, pinagtap-tap niya. So ayan, meron na siyang uh, sariling ventilasyon. Ayan po yung ventilasyon niya. Yan po yung ginawa natin. Dapat ganun po yung ano, uh, gagawin. Yan. Tapos ito yung ating water closet. Meron na siyang sariling ventilasyon. Wala na siyang nakaseries dyan. Yan, may sarili na siyang ano, uh, ventilasyon. Tapos itong ating clean out. Yan. four by two na Y yung ating ginamit dito para sa ating floor drain. Tapos doon naman sa clean out ay dalawang four by four, forty-five na elbow. So ito, Y. So yan. So yun. So yan lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyo.